Pahayag na ang Pilipinas ang dapat na magbayad ng danyos hinggil sa nangyaring banggaan ng dalawang barko ng China sa Bajo de Masinloc, wag na lang patulan ayon sa Armed Forces of the Philippines. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Angel Garcia.
RMN Live Report.
Mas mainam na wag na lamang patulan ang naging pahayag na isang Chinese maritime expert ng Pilipinas ang dapat na magbayad ng danyos hinggil sa nangyaring banggaan ng dalawang barko ng China sa Bajo de Masinloc kamakailan. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, hindi na ito dapat pang patulan dahil alam naman ng buong mundo kung sino talaga ang may kasalanan. Sinabi pa ni Trinidad na kilala ang China sa paglalabas ng taliwas sa katotohanan ng mga pahayag. Matatandang tinangkang ipitin ng barko ng Chinese People's Liberation Army Navy at ang Chinese Coast Guard ang vessel ng PCG vessel, pero nakaiwas ito dahilan para magsalpukan ang dalawang barko ng China sa Bajo de Masinloc. Samantala, suportado naman ng AFP ang paghahain ng panibagong diplomatic protest kasunod ng habulan na nauwi sa banggaan ng mga barko ng China. Una nang pinapurihan ng AFP ang ginawa ng PCG na nag-alok pa ng tulong sa China Coast Guard sakasakali na may mga tauhan silang nahulog sa karagatan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, Tatak RMN.